Ay, shout out. Yan tubig, be. Be. Tubig. Hi, fifty-one viewers. Good evening. Good, good evening.
Sarado yung likod.
Good afternoon. Anong oras na? Alas otso. Naka-live ba si Kuya? <laughs> Hindi ko na. Naka-live ba si Kuya? Ang bihira na. Baka naka-live si Kuya. Pa-like po sa ninety-seven viewers. Pa-like po, pa-like. Pa-like naman, pa-like. Wait lang, mahanap lang kaming bilihan ng tubig. Eh. Uhaw na ako. Ano ito? seven eleven?
Akala ko hindi tubig. Eh, tsinelas ko nandyan.
Oh.
Nakalaka rin yun doon.
Wait lang po.
Wait lang po. Ayos lang ako ng gamit. Uy, nako. B R T. Ay, shout out po. Pasensya na ano. Ayan, ah, uh, live si Kuya Bal. <laughs> Ang bihira, nakalive pala si Kuya Bal, di ko alam. Wait lang po ah. Pambihira, ayan. Ay, good morning, nakalive pala. Number seventeen na uh, most super chatted channel. Congrats redzane, number seventeen. Number seventeen ba? Dati po nga number six ako. Matatapos na pala si Kuya Bal. Ayan. fifty minutes, ten minutes na lang siya. <laughs> Matapos na si Kuya. Pero ano muna tayo? Balik na lang ako mamaya. No?
Bisayang Crafter, shout out po. Wow, from two viewers now one thirty-six. Ate Helen Burns, shout out Nestor Senior Dancing, good mo-, good morning. Biyahe po kami sa ano, Daet. Nasaan si Kuya? Ba't may, may pailaw? Jennifer Sian Sanchez, number seventeen. Hindi na rin kayo nagpapakulay ay. <laughs> Wala na, na. Dati number eight ako, number eight. Ngayon, uh, seventeen na.
Wait.
Eh na, shout out. Dito ka na. Matutulog ka ba ba?
Nanonood lang. Nanonood lang. Wala ko yung ano katabi ko.
Matatapos. Matatapos na rin si Kuya, oh.
Dahil lang. Ayusin ko lang. Sukatin mo ah.
Ay, nasa ano po ako, Bulacan. Ayan, pauwi pa lang ako ngayon ng Daet. Maayong buntag, Reynaldo Urod Junior Ha?
Hindi ko na ilalak dito. Hindi ko na ilak.
No? Good morning po. Biyahe na ulit tayo. Dito kami sa ano, Batangas. Boy, my hero! Anong tawag niya? My name is
My name is Jairo.
Jairo.
Jairo sixteen. Ano si Jairo sixteen?
Bili lang kami tubig sa seven eleven at uhaw.
Lapit na kami sa ano.
Ano yung kumain? May baon po kami.
Ay, ah.
Wala na itong lamig, be. Hindi na ito masarap.
Basa ng comment, Ben.
Kain muna. <laughs> Mangga Grace.
Baon ka pang ganyan. Matamis.
Saan ko? Tapos mangga baby mo kasi masarap.
Hmm.
Yeah, tapos din tapos.
Eh.
My name is Jairo. Good morning sa lahat. Mary Ann Liserio. Taga riyan ang ate ko nakatira ngayon. Dito sa Batangas.
Lipa po kami, Lipa. Nasa Lipa, Batangas na kami.
Asan nga yun?
Habida. Habida Residence. Basta para
Alma Reyes, hello Kuya Redsin, saan kayo sa Batangas? Lipa po, nasa Lipa na. J R, ingat kayo sa biyahe.
Thank you, thank you.
Sado B, Sado, Sado B N? Glazel. Glazel, I, Glazel, love you. Sino si Glazel? Ba, suma-shoutout dito, may nag-I love you.
Sino?
Yung sub, uh, Sado B N, Glazel, love you. Maria Nicole Sineres, hi po, sabi ni Claude De Feo. De Feo. Helen Burns, sino, sino naiwan sa dalawang cutie pie baby boy? Yung lahat po ng anak ko, pati yung dalawang dalaga, nandun po sila sa nanay ko ngayon.
Sa Bulacan.
Nasa Bulacan po. Alma Reyes, ingat kayo sa biyahe. Shout out watching from Lobo, Batangas. Lorlita Noriel, Santo, Santo Tomas, Batangas.
Bakasyon.
Keep safe po.
Sa, sa taga Santo Tomas, Batangas. Mary Ann Naiserio. Ah, pwede na ba kayo pa, pauwi na ba kayo pa Daet? Opo, pauwi na po kami ngayon. Biyaheng Daet na po kami ngayon. Bernadette Estaves, morning po sa inyo. Ingat po kayo sa biyahe. Salamat po. Cherry Ilagan, ingat kayo ng family nyo. Numi Aw Awaludin. Good morning, Kalingap Red Singh. Shout out watching from Riyadh, Saudi Arabia. Grace, Sound, Grace Santos, shout out po. Mary Ann Liserio, ingat sa biyahe. Masaya na naman ang live dahil pabalik na ang hari ng bulong.
Marami tayo. Pagdating ko pa lang po, may ano na.
<laughs> Maraming bulong daw.
May message na agad.
Ate Nes. Ate Nes zero three. Good, good morning. Ingat kayo sa biyahe. Kalingap Red Singh watching from Hong Kong. God bless. Salamat po. Rolina Pabon.
Abangan nyo ang, ah, abangan nyo ang mga paliwanag ni Eds. <laughs> Sana all nagpapaliwanag.
Rolina Pabron, shout out. Grace Santos, good morning po, Kuya Red Singh. Maricel Miele, shout out po. Marcelina Dante, ingat kayo sa biyahe from San Jose, Batangas. Marian Lakaya, ingat kayo sa biyahe. Marieta Bacoto, shout out, ingat kayo sa biyahe. Salamat po sa inyong lahat. Rolina Pabron, ingat kayo sa biyahe, Kuya Red Singh. Mary Ann Iseria, shout out.
Salamat, salamat.
Melanie Pabunas, wow, may paliwanag na agad about what kaya yan. About saan daw? Paliwanag.
Paliwanag kasi madilim, madilim kahit umaga.
Helen Burns, Red Singh, paano yan?
<laughs>
Bingi na ako. Bingi na ako.
Bingi ka na?
Hindi na ako makarinig ng bulong. <laughs> Adi ikaw?
Sigaw. Alam niyo po ba yung, ah, bulong na pasigaw?
Sabi niya. Pabulong! L C Arco, hi Kalingap Red Singh and wife. Good A M. Ingat kayo sa biyahe. Salamat po. Emeline Quinto, safe travel Red Singh watching from Canada. Josephine Kabilin, shout out Red Singh watching from Bulacan.
Salamat po.
Oy, kagagaling lang po namin dyan sa Bulacan. At uh, Ate Josephine Kabilin,
Opo. Hinatid namin yung
hinatid namin yung mga anak namin.
mga anak namin at, ah, gusto magbakasyon dyan sa Bulacan. Kaso yung dalawang bugoy, ewan ko kung
Si Zane wala. Sinama daw ni Mama sa therapy.
sa
Kachat ko yung anak ko. Siya nanginginain doon.
Ang dami pagkain po, hindi mo.
Mahirap yan pag
Sabi ko nga mamayang gabi, ang problema niyan si Sean kasi maligalig kapag di ako nakikita.
ano, di makatulog yun.
Mm. Di ba naalala mo nung saan pa tayo nagpunta noon, yung alas dos na ng madaling araw, gising pa rin. <laughs>
Kaya nga, mahirap nang mahiwalay yan. Pag,
Melanie Babunas, ang saya ng episode twenty-six Kuya Redzane, nakasampung beses na akong papapanood.
ay, abangan nyo ang twenty-seven. Naka-line, naka-line up na ang twenty-seven mga kalingap.
Mercy Taisa, bakit wala pa yung nag, nag-muse si Beyonce, Sir Redzane?
Wala na yata yun, di na yata.
Shona Luna, have a safe trip.
Yung bagay yung ano ko, upload, thumbnail.
Hindi na inano, no? Shona Luna, have a safe trip. God bless, always watching from Singapore. Nerissa Bamiano, hi Kuya Redzane, pauwi akong Bicol sa sixteen. Saan po kayo sa Bicol, Ate Nerissa Bamiano? Judith, Judith Cabrera, shout out Kalingap Redzane, watching from Cavite. Miracle Lover, Redzane, naka, naka-live si Kuya, patapos na. Naka, naka-L S ka din.
Kaya nga po, patapos na rin naman si Kuya.
Patapos na naman. Si Ate Miracle Lover po yan. Josephine Kabilin, saan kayo sa Bulacan? Sayang hindi tayo nagkita. Taga-Guiguinto po kami. Guiguinto, Bulacan.
Gulat nga ako, di ko napansin, alas, to, alas ano pa na pala, two minutes. Nag-live bata ako, eight fifty-five. Nakalimutan kong live pala ni Kuya. five minutes na lang naman.
Masarap po dyan sa Bulacan, chicharon.
Oo nga, di pa
Pampasalubong, sabi ni Bernadette Estaves.
nakalimutan ko ngang bumili. Madaling araw kasi.
Madaling araw po kasi kami umalis, eh kahapon na busy rin po.
Wala tuloy akong pasalubong kay Kalingap Rab. Bagay, wala man akong <laughs> wala akong pera.
Hindi tayo dadaan.
Madam baga tayo, Lucena. Yun na lang.
Yung, dapat yung maliit na lang para
Ay, pasalubong sa kanila. Kalingap Rab na lang ang bigyan.
Helen Burns, naku po, pahihirapan niyo lola nila.
Kasi, <chuckles>
<laughs> Di naman po, kasi nandun po yung dalawang dalaga ko, kasama rin po. Tsaka maraming mag-aalaga doon. Lahat, halos lahat ng kapitbahay namin, hanap-hanap yung mga alaga ko eh. Marami rin nakamiss. Emeline Quinto, sa Palawan na part twenty-seven Red Sane. Oh, malapit na rin eh.
di ba?
Baka ilang episode, baka twenty-eight to twenty-nine, ano?
Baka twenty-eight, twenty-nine ang ano, Palawan.
Uh, ilang week, ano pa baga? Ilang weeks pa po baga? Nerissa Bamiano, dait po dyan sa Holiday Homes po ako.
Sa'yo.
Ha? Holiday Homes po at Pasig ang bahay ko.
Sino?
Abi, Nerissa Bamiano.
Ah, oo. Si ano yan, yung taga doon sa kapitbahay, kamag-anak yung mga kapitbahay natin doon.
Hmm. Elizabeth Pauline, try nyo ipa ano, try nyo ipakumo at ipag ipaghubaran yung damit. Ate, basta makatulog anak mo. Eh. Ay, dala rin po <laughs> namin yung hubad namin.
Yung
<laughs> Mga labahin.
di nakakatulog yun, alas, minsan si Sean, alas dos na, gising pa.
Si Sean basta hindi ako nakikita nun. Kahit ano, parang maligalig siya, hindi siya makatulog. Tawagan ko na lang. Nung nakaraan, ganun din yun eh. Hindi siya makatulog, alas dos na. Nung nag-video call sa akin. May sinabi ko mag-sleep na siya, yun, tsaka lang siya natulog. Binidyo call ako ng anak ko, yung panganay ko, kasi daw hindi raw natutulog. Payasong Mandirigma, bulong na po.
<chuckles>
Sheila Divina Bueno, shout out. Nemia Sederio, good morning po, watching from Bacolod City.
Tita ko ang asawa ni Kuya Bobby T V. Ay, Bambiano? Tita. Si Ate, Ate Lane?
Asset Lane.
Ate Lane. Nasa Kuya Boys na baga si Kuya Bobby?
Kuya Red Say, nakita nyo ba live ni Eds? Nagsabi siya, sa, siya sa'yo na dumating na daw yung upuan na in-order niya.
Oo. Yun na nga yung i-, pinapa-vlog sa akin.
Shout out Lilibet Bautista. Morning Red Sane, ingat kayo. Salamat po. Sheila Divino. Ena Inaanak, shout out. Rosalyn Francisco, sa Palawan ang twenty-sixth anniversary ng E D C, ano, ng E D C Red Sea.
Opo, may ano na, may plano.
Ayesha Bongs, Kuya, live pa yata si Kuya Val.
Oo, tignan mo nga. Alam ko tapos na yun, eh. Alas nuwebe. Nine ano kasi ako nag-live, nine fifty-five kala ko wala na.
Live pa ba ba?
Hindi ko na
Oo, naka-live pa si Kuya.
Patayin mo muna. Mamaya na lang. Baka matagal.
Sige po, magpapaalam na po muna kami at baka po, ano po si Kuya.
Baka matagal pa yan.
Lipat po muna tayo kay Kuya. Salamat po. God bless. And, ilan lang ko lang. Uy, mm, mm, mm. Mamaya mo na yan.
Patayin ko muna mamaya na lang pagkatapos ni kuya. Salamat po.